Kapag ang babae ay dati sobrang sweet, pero ngayon parang nanlamig na, ang sakit, di ba? Parang bigla kang nagtataka, mahal pa ba niya ako? O baka ikaw yung may mali, pero teka, paano nga ba natin mababalik yung sweetness na yun at hindi lang dahil pinilit mo, kundi dahil kusa niyang ibabalik? Yun ang pag-uusapan natin ngayon gamit ang Stoic Attraction Secrets. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa MGA loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng MGA bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Ganito kasi yan. Sa simula ng relasyon, natural yung sweetness. Good morning text, sweet emojis, maliliit na effort. Pero habang tumatagal, napapansin mong nagbabago. Minsan, hindi na siya kasing lambing dati. Minsan, ikaw PA yung parang laging nag effort tapos siya wala na. At dito na nagsisimula ang panic mode ng karamihan ng lalaki. Nagiging clingy, laging nagtatanong, bakit di ka na sweet? Nagiging paranoid at insecure. Pero bro, ito yung malaking problema. The more na hinahabol mo yung sweetness, mas lalong nawawala. Isipin mo na lang, parang nagfo-follow up ka ng utang na hindi naman sa'yo. Kapag lagi mong tinatanong, ba't di ka na sweet? Ang dating sa babae, pressure. At alam mo naman, kapag ang isang tao na pressure, lalo silang lumalayo. Dito na pumapasok yung vicious cycle. Habang lumalayo siya, mas nagiging needy ka. Habang needy ka, mas nawawala yung attraction niya. Hanggang sa darating yung araw na hindi sweetness ang hinahanap mo, kundi assurance kung mahal ka PA ba talaga niya. Stoic Attraction Secret #1. Control what you can control. Ito ang unang Stoic principle na kailangan mong maintindihan. Hindi mo kontrolado ang emotions ng babae, pero kontrolado mo ang sarili mo. Kung gusto mong bumalik yung sweetness niya, huwag mong hingin. Instead, maging dahilan ka kung bakit siya kusang magiging sweet ulit. Paano? Balik ka sa essence mo. Yung lalaki na confident, grounded, hindi reactive. Yung lalaki na may sariling buhay, hindi dependent sa lambing ng babae. Lead, don't plead. Imbes na magreklamo, bakit di ka na sweet? Gawin mong natural ang vibe mo na masaya ka PA rin kahit wala yung dating sweetness. Detach from expectation. Kapag hindi mo na inaasam o hinihingi yung sweetness, mas kusang bumabalik yon. Remember, sweetness is a gift, not a right. At ang MGA babae, nagiging sweet kapag nararamdaman nilang safe, respected, at inspired sila sa presence mo. Bro, isipin mo to. Dati halos araw-araw nagme-message siya ng, "Ingat ka ha, love you." Ngayon, seen zoned. Dati konting lambing lang, sweet agad. Ngayon, parang ikaw PA yung humahabol sa attention niya. Ang tanong, bakit nga ba biglang nawawala yung sweetness ng babae? At mas mahalagang tanong, paano mo maibabalik yon? Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil kusang bumalik siya. Ganito kasi yan, bro. Maraming lalaki ang naguguluhan kapag nararamdaman nilang nanlalamig ang babae nila. Ang unang instinct nila, mag-demand ng sweetness. Bakit di ka na gaya dati? Ano bang problema? May nagawa ba ako?
Mahal mo pa ba ako? At dito sila sumasablay. Kasi hindi mo maa-attract ang babae sa pamamagitan ng pagtatanong kung bakit hindi na siya sweet. Ang tunay na problema ay hindi yung kulang sa sweetness, kundi yung shift ng dynamic sa relationship. Dati, ikaw yung lalaki na confident, exciting at mysterious. Kaya siya na-attract. Pero habang tumatagal, naging predictable ka, naging masyadong available, at unti-unti kang nawalan ng appeal. Sa madaling salita, the more na hinabol mo yung sweetness niya, mas nawawala yung essence kung bakit ka niya minahal sa una. Bro, isipin mo parang ganito, para kang nag-aalaga ng apoy. Nung una, malakas yung apoy kasi may enough fuel at hangin. Pero nung sinakal mo, nung sobra mong pinrotektahan, nung hinawakan mo ng mahigpit, ano nangyari? Namatay yung apoy. Ganun din sa babae. Kapag masyado mong pinipilit ang sweetness, nagiging obligation siya para sa kanya, hindi na kusa. At kapag napilitan ang babae, mawawala ang magic. Mga senyales na napipilitan na lang siya. Sweet siya kapag nagagalit ka. Sweet siya kapag may kailangan siya. Pero wala na yung genuine na spark kagaya dati. At ito pa masakit, kapag mas lalo kang naging needy, mas lalo siyang nagdi-distance. Kapag mas naging dramatic ka, mas lalo siyang nagiging cold. At alam mo kung anong pinaka-dangerous na mindset ng lalaki? Yung iniisip nila na baka may ibang lalaki kaya siya nanlamig. Pwede oo, pwede ring hindi. Pero isang bagay ang sure, kung ikaw mismo hindi mo nababalik yung dating masculine energy mo, kahit walang third party, mawawala talaga yung sweetness niya. Ngayon, paano mo babaliktarin to? Dito na papasok yung Stoicism. Ang Stoicism hindi tungkol sa pagiging walang emosyon. Ang Stoicism ay tungkol sa emotional mastery. Secret number 2, detach from the outcome. Tigilan mo ang pag-focus sa kung babalik pa ba siya sa dati o hindi. Kasi habang masyado mong hinahangad, lalo kang nagkakaroon ng anxiety. Kapag anxious ka, ramdam ng babae yon. Kung gusto mong bumalik yung sweetness niya, dapat maramdaman niya na hindi ka dependent sa lambing niya para maging masaya. Secret number 3, create space. Alam mo bang minsan, yung dahilan kaya nanlalamig ang babae ay kasi wala na siyang space para mamiss ka. Kung lagi ka nandyan, lagi kang available, lagi kang humihingi ng lambing, paano siya magkakaroon ng pagkakataon na ma-realize na namimiss ka niya? Gawin mo to. Huwag mo siyang i-text ng sunod-sunod. Mag-focus ka sa sarili mong growth. Let her feel the contrast between being with you at being without you. Kapag na-experience niya ulit yung loss of your presence, doon niya mararamdaman na kailangan niyang mag-effort ulit para bumalik yung sweetness niya. Bro, isipin mo parang cellphone na laging nakacharge. Kung hindi mo tinatanggal sa saksakan, eventually napupundi yung battery. Ganun din sa babae.
Kung lagi kang nakadikit, lagi kang humihingi ng atensyon at sweetness, napapagod din siya. At ito yung pinakamasakit. Kapag nakita niyang nawawala ang composure mo, doon siya lalong nanlalamig. Kapag nakita niyang konting coldness niya, na-trigger ka agad. Ibig sabihin, hawak niya ang control. Kapag nakita niyang konting lambing lang, parang jackpot ka na agad. Ibig sabihin, ikaw yung nag-chase, siya yung nagle-lead. Kaya minsan kahit gusto pa niyang maging sweet, hindi na niya magawa kasi deep inside, hindi na siya inspired. Ito na yung turning point, bro. Kung gusto mong bumalik yung sweetness ng babae, kailangan mong i-shift yung mindset mo mula sa "kailangan ko ng sweetness niya para maging masaya" tungo sa "ako mismo ang source ng stability at happiness sa relasyon na to." Secret number 5, be the emotional rock. Ang stoic man hindi natitinag. Kapag malamig siya, huwag kang sumabay. Kapag mainit ang ulo niya, huwag kang matakot. Kapag hindi siya sweet, huwag kang magdrama. Kasi guess what? Yung stability mo mismo ang magbabalik ng sweetness niya. Bakit? Dahil instinct ng babae na maging sweet at nurturing kapag nararamdaman niyang safe siya sa presence ng isang lalaki. Secret number 6. Redefine sweetness as a bonus, not a requirement. Stop acting like you deserve sweetness 24/7. Hindi siya obligasyon ng babae. Pero kapag maramdaman niyang hindi mo hinahanap-hanap yon, mas gugustuhin niyang ibigay yon ng kusa. Parang ganito, kung araw-araw hinihingi mo ang regalo, mawawala ang magic. Pero kung bigla ka na lang niregaluhan niya, mas special. Ganon din ang sweetness. Secret number 7, reignite mystery and polarity. Bro, isa sa pinakamalakas na Stoic attraction secret, be a man with a world of his own. Balik ka sa hobbies mo. I-pursue mo ulit yung goals mo. Ipamukha mo hindi sa salita, kundi sa lifestyle mo, na hindi mo kailangan ng constant sweetness para maging masaya. Ang effect? Biglang mapapaisip yung babae. "Wait, bakit parang nag-iiba siya? Bakit parang hindi na siya reactive? Bakit parang mas interesting siya ngayon?" At yun yung moment na kusang bumabalik ang sweetness niya. Kasi gusto niyang maging bahagi ulit ng mundo mo. Halimbawa, before, needy mindset. Ba't hindi ka na nagte-text ng good morning? May problema ba tayo? After, stoic shift. Hindi mo na siya tinatanong. Instead, nagte-text ka ng light, positive message kapag gusto mo, tapos balik ka agad sa routine mo. Hindi mo siya hinahabol. Result, magugulat ka na lang na siya mismo yung magme-message ng sweet kapag ramdam niyang hindi ka affected. Bro, nakarating ka na sa huling parte ng series na ito. Kung sinundan mo hanggang ngayon, alam mo na ang mga Stoic secrets para bumalik ang sweetness ng babae. Pero ngayon, ang tanong, paano mo mapapanatili na kusang sweet siya at deeply attracted sa'yo sa long term? Maraming lalaki ang nakakaranas ng temporary sweet phase. Sa umpisa, gumagana ang mga effort nila. Sweet siya, attentive, romantic. Pero pag nakalimutan o na-bored siya, bumabalik sa pagiging cold. Ang dahilan, hindi sustainable yung dynamics ng relationship, dependent ang lalaki sa sweetness ng babae para maging happy. Wala siyang emotional independence o personal growth. Kung ganito ang senaryo, kahit magbalik siya sa dati, panandalian lang yon. Parang fireworks, maganda sa umpisa, tapos biglang nawawala. Bro, isipin mo lang ito. Kapag araw-araw hinahanap mo yung sweetness niya, nagiging expectation na. Ay kapag expectation na, pressure siya. Pressure, guilt, distancing. Resulta, nawawala yung magic, nawawala yung excitement, nawawala yung spark. Kaya marami ang nagtatapos sa isang relasyon na dati sweet, pero sa huli cold and robotic. At ito yung sad truth. Kung hindi mo i-master yung stoic long-term mindset, mawawala ulit ang attraction kahit anong gawin mo. Secret number 8, consistency over drama. Bro, kahit anong gestures, kahit anong sweet moves, kung hindi consistent ang behavior mo, hindi niya mararamdaman yung stability mo. Hindi ka nag-react sa bawat cold moment. Hindi ka nag-o-overthink sa bawat minor incident. Pinapakita mo na you are unshakable, grounded and confident. Ang effect? Kusang marireignite ang respect at sweetness niya. Secret number 9, emotional independence. Ang pinaka-powerful stoic shift, being happy and fulfilled with or without her. Kapag alam niyang hindi ka dependent sa lambing niya, nagkakaroon siya ng freedom at space na maging sweet ng kusa. Hindi mo hinahanap ang validation niya, kundi ikaw mismo ang validation ng sarili mo. Example, instead of asking for attention, focus ka sa hobby mo, career mo, fitness, self-improvement. Kapag nakita niya yung growth at excitement sa sarili mo, automatic kusang babalik yung sweetness niya. Secret number 10, create polarity and respect boundaries. Bro, isa sa pinakamalakas na attraction triggers, polarity. Ipakita mo ang masculine energy mo, confident, calm, composed. Bigyan mo siya ng space para ma-miss ka at ma-appreciate ang presence mo. Ang mga babae nagiging sweet kapag nararamdaman nila ang lalaki ay leader, protector, at inspirer. Hindi dependent sa kanilang approval o lambing. May sariling world na exciting at fulfilling. Secret number 11, positive reinforcement. Hindi mo kailangan pilitin. Gamitin mo lang ang stoic reward system. Kapag sweet siya, acknowledge it casually. "I like it when you do that. It makes me happy." Huwag gawing manipulative. Huwag gawing expectation. Resulta, mas kusang sweet ang babae kasi gusto niya, hindi dahil pressure. Secret number 12, long-term game mindset. Ang stoicism sa relasyon, patience and perspective. Hindi lahat ng efforts may immediate result. Minsan kailangan mo lang maging consistent, stable at emotionally mature. Over time, mapapansin ng babae yung positive changes mo at doon siya magiging naturally sweet ulit. Bro, ang key takeaway, hindi mo kailangan habulin ang sweetness.
Kailangan mo lang bumalik sa essence mo bilang lalaki. Steady, confident, independent, at inspiring. Halimbawa, dati, nagte-text ka araw-araw, nag-aasikaso sa kanya, lagi kang nagrereklamo kapag hindi siya sweet. Ngayon, nag-focus ka sa sarili mo. Nag-improve sa career, fitness, social life. Hindi mo hinihingi ang lambing niya. Result? Bigla siyang nag-message ng sweet surprise hug or thoughtful gesture. Kusang lumalabas, hindi pilit. Bro, kung sinunod mo lahat ng steps, handa ka na magkaroon ng relationship na kusang sweet, stable, at deeply attracted siya sa'yo. Kung gusto mo, may bonus strategy pa ako. Daily Stoic exercises para sa relasyon. Mga practical moves para manatiling grounded at emotionally strong. Pwede ko siyang gawan ng isang separate video or guide para mas madali mo i-apply sa real life. So kung gusto mo ng bonus guide na to, i-comment mo sa baba. "Stoic guide, please." And syempre, like, subscribe at share sa friend mo na kailangan nito. Kasi bro, sweetness in a relationship isn't chased, it's inspired.